Hindi yung tulad pa rin lalabas.
Kahit i-voice over ko na lang to sa bahay eh. Okay naman. Yan. Tapos yung ano ng kadena, magkano inabot? Binili mo?
Alam pre.
Itong ano ng kadena?
Ah, ano lang, 300 yata yan sa Lazada.
300. Okay. Ah, Lazada. Tapos ganun nga.
Para hindi ko na ina-adjust-adjust.
<clears throat> Yan na yung ano ni itsura ng FI niya, no?
Oo.
Ayan na. Tapos, oo.
Throttle body.
Ah, throttle body tawag.
Oo, yan ang tawag niya, throttle body.
Ayun, throttle body daw. Tapos ayun yung tangke.
Mas smooth pag FI, mas smooth.
Ah, mas smooth daw. Tapos isang padyak lang daw to sa umaga. Siya lang ho kasi ang FI sa amin eh. Kaya, <laughs> sabi ko, pwede ko bang i-vlog? Ayan. Napakaingat din sa motor.
Wow.
<laughs> Yeah. Siya lang ang bukod tanging FI sa amin. 110 na daw ho to ngayon ang presyo. Kaya ganon. Dati daw 88 lang niya nakuha to.
Sana all.
Ah, magtatatlong taon na sa kanya. So ganon, yan. Nakakalabaw sidecar din. Tapos nakadikit din yung sticker ng channel. <laughs> Yan. Ayaw niya magpakuha sa camera eh. Kaya sabi ko sige, i-voice over ko na lang. Yan. Parang hindi naluluma eh pag maingat ang may-ari o kaya driver eh. Kaya huwag niyong nanakawin, papaluin niya kayo.
Nice.
<laughs> May baseball bat eh. Yan. Yan. Ayaw magpaano sa camera kaya inano na lang natin yung kaibahan ng FI. 110 na raw ito ngayon eh. 88 niya lang pala nakuha. Siya lang kasi ang FI sa atin eh. Kaya, Barako FI. Hindi ka mahirapan sumipa sa umaga, isang sipa lang.
FI na? FI na yan?
Oh. Dati binalutan niya to eh. Bakit mo siya binalutan? Dahil kinakalawang?
Masyadong mainit, boss.
Ah, kaya mo binalutan. Ayun, yung elbow binalutan niya dati. Tapos ba't mo tinanggal?
Ha?
Ba't tinanggal mo?
Nasisira-sira na yung mga
Ah, ganon. Oo. May nakakonekta sa ano niya oh, sa elbow. Ah, para saan yun?
ano yung pare, sensor.
Sensor?
Oh.
Yun, okay. Hindi pwedeng palitan yung tambucho.
Oo.
Yun nga, parang sa akin, hindi raw pwedeng palitan yung Honda Beat ko eh. Kasi di ba Honda Beat ko FI din? Hindi siya talaga pwedeng palitan.
Saka mas maganda siguro pagka ang FI, ano, wag mo nang i-stock mo na lang, wag mo na i-modify. Kasi baka mas magkaroon lang ng diferensya pag minodify.
No, oo. Oo.
So yun nga, no? Dinagdag ko lang kasi napansin ko kasi kanina parang may nakadugtong na kable. Yun nga, sensor nga. Parang yung Honda Beat ko nga.
Lahat siya may sensor para doon man namomonitor kung yung diferensya, kung may diferensya yung clutch mo.
Yun lang naman, yun lang naman.
So far, wala naman, di man nagloloko, matagal nang ano yan.
Oo. So ang kaibahan niya lang, tambutso, karburador, saka tangke. Bukod doon wala nang iba.
Wala na.
Ayun, yung tatlo lang ang kaibahan niya talaga.
Makina parehas, tsaka block parehas.
Oo, makina parehas sa parehas. Baka linis, bawal malikabukan yata. <laughs> Big shoutout nga po pala kay Boss Alex na nagmamaneho at operator ng 031 na ito sa pagpayag niyang mai-vlog ang FI na motor niya na to na Barako. At big shoutout din sa buong NDM Toda na patuloy na sumusuporta sa channel natin na ito.
Jess Cab Channel.